What's up at welcome sa Poch O' Clock. Sa video na to, titingin tayo ng ilan sa mga sample sa mga relo nila Gerald Anderson, Julia Barretto, pati na si Kim Chiu. Spoiler alert po, lahat ng mga relo nila na titingnan natin today ay galing sa brand na Cartier. Kaya itong video na to gagamitin ko rin po para ipakilala sa inyo ang history pati ang legacy ng brand na ito. Pero bago ang lahat, napansin ko po ninety-five percent po sa inyo hindi subscribe. Kaya please do subscribe to the channel. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa. Tara na!
Experience lahat ng ups and downs, lahat ng mga binabato sa akin. Hindi na nang parang pag may binato sa akin or may sinabi sa akin.
Dito po sa relo ni Gerald, tingnan po natin yung K-shape niya na parang squarish. Tapos yung kulay din ng strap pati ng case, kulay itim po yan. Tapos along the bezel, pati dun sa bracelet mismo, may makikita kayo na parang screws. And then dun sa dial naman, makita nyo Roman numerals yung ginamit. Dahil po dito sa mga katangian na to, tingin ko this is a Santos de Cartier, the, the large version that is A D L C coated, kaya po kulay itim ang case ng relo. Ngayon, ang Cartier po, mas kilala po talaga sila sa mga alahas nila, pero malaki din po ang ambag nila sa, sa watchmaking. In fact, sila po ang pinakaunang gumawa ng panlalaki na wristwatch, pati ng pinakaunang pilot's watch. Nag-request po nung nineteen hundreds, no, specifically nung nineteen oh four, si Alberto Santos Dumont, isa po yung Brazilian aviator, nag-request siya kay Louis Cartier na gumawa ng relo na pwede niyang gamitin habang nasa himpapawid. At ginrant po ni Louis Cartier ang request na yan, and that gave rise to the Santos. Ngayon, nung panahon pa po na yon, ganito na po ang itsura ng Santos, no? At ang Santos de Cartier in its current incarnation is a play on that original design. Ngayon, ang pangalan pa lang, Santos de Cartier, talagang it's named after Alberto Santos Dumont. Ang S R P po ng relo na ito, nasa five hundred seventy-seven thousand five hundred pesos. Pero on the secondary market, you can find it for up to five hundred thousand pesos, depending on the condition of the watch. Pagdating naman po sa alternative, dahil po ang Cartier, ang specialty nila is design, I went for a brand na well-known din for, uh, their designs. And this is a brand from China called CIGA Design. Ang relo po na ito ay ang Series X Eye of Horus. At mapapansin nyo, skeletonized ang, uh, dial nito, kaya medyo distinctive ang, ang look niya. Naging focus ko po talaga sa pagpili ng alternative yung pagkakaroon ng black na case, black na strap, meron ding screws sa bezel, pati squarish na, na case shape, no? Uh, ang S R P po nito nasa two hundred forty-nine dollars or U S dollars. Pag kinonvert po yan to pesos, that would be fourteen thousand. Plus shipping, taxes and duties pa kasi this one would have to be imported from China. All the same, ang Cartier po known for their designs, same with CIGA Design, it's in the name. Kaya po tingin ko, this is a good alternative to the Santos that Gerald is wearing in this footage.
Okay, you guys, so the colors that I'm really gravitating toward right now is the color blue. So I'm gonna pick five colors. Miss Joe said that
Dito po, kailangan natin tingnan yung case shape, pati yung bracelet niya. Very rectangular ang hugis ng relo na suot ni Julia dito. Tapos yung kulay din ng case and bracelet, mapapansin nyo, primarily parang manilaw-nilaw, no? Kaya I think this is yellow gold. Doon din sa dial, mapapansin nyo, gumamit ulit ng Roman numerals. Uh, dahil sa mga katangian na to, tingin ko this is a, a tank, the, the Tank Française, no? From Cartier as well. Uh, this one would probably be the, the small version. Ang Cartier Tank, dinesign niya ni Louis Cartier noong nineteen seventeen at na-inspire siya ng isang aktual na tank na ginagamit sa, sa digmaan, no? Ito ang Renault F T one seven. Ngayon, ang suot na relo ni Julia dito would be a variant of the tank, which is called the, the Tank Française. At ito ay unang nirelease noong nineteen nineties. Ang S R P po ng relo na ito, mataas-taas dahil nga gumagamit talaga ng ginto, no? It would be upwards of one point five million pesos. Pero on the secondary market, you can find this for around one point three million pesos plus shipping, taxes, and duties. Pagdating po sa alternative, I really went for something na affordable. And this one would be a Casio. Specifically, the, the L T P V zero zero seven G nine B. Ngayon, ang naging focus ko talaga sa pagpili ng alternative would be the case and the bracelet color, pati yung paggamit ng Roman numerals, which, as I have said in previous videos, yung paggamit po ng Roman numerals in this specific style is a signature design cue from, from Cartier. At nabanggit ko po kanina yung dinesign na relo ni Louis Cartier for Alberto Santos Dumont noong nineteen oh four pa. Uh, yung Roman numerals na yan, present na noong pinakauna pang iteration ng pinakaunang relo ng Cartier. Kaya mahalaga pong design cue yan pagdating sa pagpili ng alternative sa mga Cartier na relo. Ang S R P po ng relo na ito, nasa two thousand seven hundred sixty lang po. Kaya tingin ko it's a good choice. At kahit malaking pera po yung two thousand, no, when comparing it to what Julia is wearing, medyo maliit-liit pa rin.
Overwhelmed with gratitude. Of course, sobra talaga ako nagpapasalamat to my sisi Kami para ma-push talaga tong pictorial na to.
Dito po sa relo na suot ni Kim Chiu, no, kailangan natin tingnan yung case shape niya. Particularly the, the length of the case. Nabanggit ko na in previous videos, Cartier is really known for rectangular or squarish cases. But in this case, medyo mahaba-haba, no? Um, mapapansin nyo rin, merong diamonds dun sa bezel niya and then yung strap color niya, medyo distinctive. Dahil dyan tingin ko this is a, a Tank American, the, the one in rose gold. Uh, ang variant na ito ng Tank, uh, American nga, ay nirelease naman noong nineteen eighty-nine. And yung pagkakaroon po ng diamonds, no, it, it really adds elegance to the watch. And that makes it lean towards the, the more feminine side talaga of the spectrum. Ngayon, ang S R P po ng relong ito nasa one million three hundred fifty-four thousand five hundred pesos. Ang secondary market price nito would be right around the same amount. Pero dahil po sa kamahalan din, dahil umaabot na ng milyones, uh, it would be worth considering an alternative. And ang alternative po na naisip ko ay isang Hamilton, no? Uh, this is the American Classic Bolton in the Quartz. Uh, ang naging focus ko talaga sa pagpili nito yung case shape niya, pati yung gold tone. Although ito, nasa yellow gold tone siya rather than the rose gold. Ang Hamilton po, the, the brand, is or was originally an American brand. Pero during the Quartz Revolution, due to the rising costs, pati yung, uh, competition, no, na, uh, dahil battery powered na nga, mas mura, they had to move out of America. Kaya at present, they are part of the Swatch Group and they make watches that qualify for the, the Swiss-made criteria, no? Ang key concessions talaga dito would be yung gold color nito is achieved with a sort of coating at yung elegance niya has been replaced with ruggedness. Yung ruggedness po na yan, uh, I say that in part because ginamit po ang relo na ito sa uh, film na Indiana Jones, the, the one that was released in twenty twenty-three. Ang S R P po nito halos fifty thousand pesos. But on the secondary market, you can find it for about thirty thousand pesos plus shipping, taxes, and duties. Pagdating po sa, sa legacy, no, I think Hamilton has its own. Medyo nagsispecialize sila talaga sa military watches. But in terms of the silhouette and the overall shape of the watch, I think you cannot really go wrong with this Hamilton Bolton.
Ang boyfriend at girlfriend, pwede palitan?
Ayun! Nakita na natin ang Santos de Cartier ni Gerald Anderson.
Ang Tank Francaise ni Julia Barretto, pati na ang Tank American ni Kim Chiu. Sa tatlong relong ito po, pinakapaborito ko yung Santos ni Gerald Anderson. Yan po ay dahil sa history at legacy ng Santos de Cartier bilang pinakaunang men's wristwatch. At doon naman po sa alternatives, pinakapaborito ko po yung mula sa CIGA Design. Dahil po ito sa skeletonized dial nito at tingin ko napaka-unique na look. In spite of this being a new brand from China, ang CIGA Design po marami na pong napanalunan na awards. Kaya po itong relo na ito, trip ko rin po. Pero opinion ko lang po yan. Kung iba po ang inyong opinion, kung tingin nyo merong alternative na mas angkop, please let me know in the comment section down below. Kung trip nyo po yung ganitong klaseng content, please do hit the like button and subscribe to the channel. Malaking tulong po sa akin yung subscription nyo dahil napansin ko ninety-five percent of you na nanonood hindi po subscribe. Kaya please do subscribe and hit the bell icon. Maraming salamat po sa oras ng panonood. Laters, yo!